Fast Talk with J R.
Woo!
Okay? J R, farm table.
Farm.
Organic classic.
Organic.
Hilaw, luto.
Hilaw.
Matamis, maanghang.
Maanghang.
Matabang, mapakla.
Mapakla.
Masustansya, malasa.
Masustansya.
Mainit, malamig.
Mainit.
one to ten, gaano ka ka-hot?
Five.
one to ten, gaano ka kagaling magluto?
Ten.
one to ten, gaano ka ka-experimental sa kusina?
Ten.
Hosting o cooking?
Cooking.
Worst thing about being a chef?
Workload.
Best thing about being a chef?
Passion.
Sa inyo ni Ninong Ry, sino mas pogi?
Ninong Ry.
Sino ang mas ma-appeal?
Ninong Ry.
Sino ang mas magaling magluto?
Ninong Ry.
Tatlong Kapuso star sa ipagluluto mo. Sino?
Ah, uh, Andrea Torres. Ah, uh, Pia Arcangel, sama ko na. And Marian Rivera.
Mm.
Pwede, no?
Wow! Lights on, lights off.
On.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Every single time.
Yeah. Complete statement. Masarap kumain kapag...
Mainit. <laughs> Mainit! Kapag mainit.
Ninong Ry kumakain na. Alam niyo po kung bakit kami may mapagkain dito.
Mm.
Dahil mukbang talaga, no?
Uy, nakalamang ka, brad, ah.
Mukbang.
Pero alam mo, uh, Ninong Ry, alam mo, uh, J R, ang kadalasang tanong, pagkatapos halimbawa ng Pasko or New Year, di ba? New Year's Eve, ang dami natitira.
Mm.
Yes.
Tama, tama, tama.
Oo.
Totoo yan.
Ano ba ang gagawin namin? Ano ba ang mga tips na pwede niyong ibigay sa amin?
Mm. Okay.
Ah, gamit-gamit halimbawa ang mga sang, ang mga ulam at mm.
Ah, uh,
mga pagkain na ito.
eto, hamon. Sa amin, di natitira rin eh. Pinapapa ko sa madaling araw yan eh. <laughs> Pero, ang pwede mong gamitin yan, parang Chinese style na uh, barbecue pork fried rice. Oh, pwede mo, lahat naman pwede, lahat na pwede mo lagay sa fried rice eh, di ba?
Fried rice, yeah. Pwede. <clears throat> Actually, totoo.
Sa lechon, ito, typical yung sinigang.
Again, again, uh, Ninong Ry, gusto ko lang makuha.
Fried rice.
Fried rice, uh, hinahalo, chinachop.
Yes, opo.
Yeah.
Chop mo, yes. As konting gulay, yes, opo.
Okay. Alright, okay.
Sa, sa lechon, uh, typical yung uh, paksiw sinigang.
Paksiw, dapat.
Pero, itry nyo, legit to ah, sopas, lalo yung mga buto-buto, yung mga paa-paa, ang sarap.
Mm-hmm. Oh, yes, sir. Yes, sir.
Sopas.
Sopas sa lechon, napakasarap nun.
Mm-hmm. Yep.
Okay. Oo.
Sa Shanghai, actually kahit luto na siya, pwede mong i-freezer yan, tapos refry mo lang eh, di ba?
Yep.
Ole, no?
Oo, kaya air fryer, pwede yan.
Mm-hmm.
Right, oo.
Sa manok, trabaho ko dati sa hotel yan, gumawa ka, gumagawa kami ng chicken sandwich mula sa roasted chicken.
Yes. <laughs> Yung mga tira sa buffet.
So, oo, ang dami nun, ang dami nun.
Okay.
So, masarap, masarap usually chicken sandwich natin kulo lang eh. Pero pag roasted chicken ang ginamit mo, lalo kasama balat, ang sarap.
Mm-hmm. Sarap. Mas malasa siya.
Mm.
Alright.
Sa akin naman, Tito Boy, mostly kahit ano pong, kahit anong Putahe, mo, definitely madaling gawing soup yan.
O, sige nga.
You chop it up, gawin mong soup, kagaya ng siguro, haluan mo ng corn, haluan mo ng mushrooms, pwedeng pwede na yon.
Mm.
Sandwich spread.
Sandwich spread, yes.
Pwede mo siyang i-pull o hima-himayin.
Okay.
Uh, especially yung ham natin, yung lechon, tsaka yung chicken, pang spread.
Lechon sandwich, no?
Tapos potato salad, yung mga ganon, mix mo dun.
Tama, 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 oo.
Okay. Pero ang gusto ko yung ah, hindi takot. Ah, I like also
Hindi.
Yeah?
breaking rules, lalo na pag alam mo yung rules. You can only break rules if you know the rules.
Tama.